Mula sa Department of Energy, dako tayo sa Palasyo Malacañang mga kabombo. Agad din pong ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang paglikas sa mga coastal area sa may bahagi ng Mindanao at Visayas, kasunod po ng inilabas ng PHIVOLCS na Tsunami Alert. May live update po dyan si Bombo Annalise Soberano.
Bombo Genesis, agad inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang lahat ng ahensya ng gobyerno na magsagawa ng evacuation at rescue operation matapos ang malakas na lindol na yumanig sa Davao Oriental ngayong umaga. Batay kasi sa ulat ng PHIVOLCS, naitala ang magnitude seven point five na lindol bandang alas nuwebe kuwarenta y tres kaninang umaga na sinundan ng tsunami warning sa ilang lalawigan sa Mindanao, Visayas, kabilang ang Davao Oriental, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Southern Leyte at Eastern Samar. Kaugnay nito, inatasan din ng Pangulo ang National Disaster Risk Reduction Management Council, Office of the Civil Defense at Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard at mga lokal na pamahalaan na agad magsagawa ng preemptive evacuation sa mga baybaying lugar at magbukas ng emergency communication line para sa mabilis na koordinasyon. Naghahanda na rin ang mga search, rescue at relief teams upang agad makapagresponde sa mga lugar na matinding naapektuhan ng pagyanig. May nakapreposition na rin anyang mga relief goods at pangunahing pangangailangan ang Department of Social Welfare and Development habang nakaantabay ang uh, Department of Health para magbigay ng emergency medical assistance. Pinaalalahanan naman ng mga residente sa mga apektadong lalawigan na lumipat na sa mas mataas na lugar at umiwas sa baybayin hanggang ideklara ng mga otoridad na ligtas ang sitwasyon. Samantala sa ibang balita, dito sa Kamara naman, uh, Bombo Genesis, nagpulong nitong Miyerkules ang Budget Amendment Review Subcommittee ng House Committee on Appropriation para pag-aralan ang mga pagbabago sa uh, twenty twenty-six national budget. Inaprubahan ang dagdag na fifty-six point six billion para sa sektor ng edukasyon, kabilang ang DepEd, CHED, TESDA at Philippine Science High School at ang D, ng D O S T. Pinasobra ng thirty-five billion ang pondo ng Department of Education para makapagtayo ng twenty-five thousand na mga bagong silid-aralan sa twenty twenty-six. Kalakip ng dagdag na thirteen billion para sa basic education facilities. Nadagdagan din ang pondo ng TESDA para sa mga pangunahing training program. At uh, ilang pondo mula sa Department of Labor at D S W D ay inilipat naman sa Department of Education para sa pinalawak nitong programa. Ang pondo para sa M R T three rehabilitation ay nidirect sa Philippine Coast Guard para sa pagbili ng high-speed boats at nadagdagan din ang budget ng Department of uh, Information Communication Technology. Ang B A R C ay namahagi ng reformang layong gawing mas transparent ang proseso ng pag-aproba ng budget. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Micaela Suansing.
Of the B A R C. Um, we, we literally could not have done this without the wisdom, the collective wisdom on the B A R C. And after how many hours um, across um, several days po of deliberations, I would like to really extend my deepest gratitude to the members of the B A R C. Um, thank you for your inputs. Thank you for the hard work that you've put in to put all of these amendments together. Sobrang hirap po nung ginawa natin the first time around. Unprecedented po yun for us to ha- have had to allocate the two hundred fifty-five billion pesos taken out from D P W H towards the different agencies. Um, ang ganda po nung resulta ng una nating B A R C. And with the further refi- refinements that we've done today, we're even, uh, we've increased the allocation for the key sector. So lalo pa pong gumanda ang amendments natin. So again, I would like of the
Ngayong araw, isasalang na sa period of amem- amendments ang twenty twenty-six national budget sa plenaryo ng Kamara at ipasa na ito sa second and final reading, habang sa darating na Lunes, ipapasa na ito sa third and final reading. Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!